Diyos ko, ay wala na nga ho akong masabi kundi hilab ang aming tiyan ni ate ngayon sa aming dinner na ito. Ay sa sobrang pagod nga ho namin ngayong araw sa trabaho ay talaga nga namang napalaban kami ng kain. Kami nga ho ay nasa trabaho pa lamang ay ini-imagine na namin ang aming lulutuin pagdating din sa bahay. Ay buti na nga lamang mga kaibigang oso, si Ate Virgie may nakatago pa talagang mga daing sa ref. Ay di kami nga ho'y dumiretso na sa paggagayak at plano ko nga ho sana ay yung talong na binili ko kay ante ang lulutuin ko ngayon. Ay sa kasamaang palad naman nga ho, nung piprituhin ko na yung talong ay nabulok naman, nagtubig nga ho at hindi ko na ilagay sa ref. Ay talaga nga naman hong ako'y nalumbay dahil ini-imagine ko na nga sa panaginip ko yun na nga ang aking ulam. Talaga nga naman hong ako'y napaibig sa piniritong talong. Ay buti na lamang ay si ate may mga nakatago pang daing na pusit din eh. Ay di nung nasabi nga ho sa akin ni ate, nanumbalik na nga yung aking sigla at sabi ko ako na ang magpiprito niyan. Pinabuksan na nga rin pala ho sa akin ni ate aring binili niya na garlic at saka chili na may vinegar na din. Si ate na nga ho ang gagawa ng aming napakasarap na sausawan dito sa piniprito naming mga daing. Ay medyo maamoy nga lang ho ari sa loob ng bahay kaya lahat ho ng bintana namin ngayon ay binuksan namin. Ginupit-gupit na nga rin ni ate yung daing na pusit dahil liliit din naman daw yun para mas madali nga daw kainin mamaya. Ay hindi pa nga ho ako nakontento, kinuha ko pa nga itong chicken na binili namin ni ate sa Gyumo at madali naman ho itong iluto. Ay para nga ho aring ready-made na ihaw-ihaw. Bali, gigrilled ko na nga lamang ho ito ng kauntian. Ang flavor pala nga ho nitong chicken na ito ay teriyaki kaya naman malamang manamis-namis to. Ang sarap ng isawsaw mamaya sa suka. Marami na nga ho ang laman ng isang box na yun at ang kalahati nga ho noon ay dinala ni ate sa kanyang kapatid. Ay marami pa nga rin hong natira din sa bahay kaya naman pagsasabay-sabayin na namin ngayon para nga makabawi ng energy. Ay di rin na nga ho at nagsimula na si ating gawin yung aming sausawan na suka. Naglagay na nga ho siya ng maliliit na ginayat na bawang. Nagayat na nga rin ho si ate Dini ng sibuyas. Kalahating pisngi nga ho ang ginamit niya diyan. Nilagyan na nga rin ho ni ate ng paminta at saka asin tapos hinalo-halo nga niya ng ganito. Ay talaga nga namang nakakatakam. Ito nga hong sausawan na ito ang talagang parang kinikrave ko ng maghapon. Kaya naman nga ho panamang panama dun sa aming pinipritong mga daing. Ay hindi pa nga ho ako nakontento, kumuha pa nga ho ako ng dalawang itlog at magpiprito nga rin ho ako ngayon ng itlog. Ay talaga nga naman hong ginawa ko ng combo-combo breakfast itong aming dinner ngayon ni ate. Ay iba pala ho talaga ang nagagawa ng napapaibig eh. Ari ho'y kasalanan ng talong eh at nabulok. Ay laking hinayang ko nga ho dun sa mga talong na yun dahil apat ho yun na malalaki. Ay kamura pa naman ang bili ko ay nabulok lamang. Kaya ho napakarami kong niluto ngayon dahil sabi ko ay baka mapagaya pa dun sa talong na mabubulok lamang. Ayun nga lamang ho'y parang naging OA dahil lahat naman ng niluto ko ay hindi masyadong nabubulok agad. Ay lalo na nga ho aring mga daing na are Ari katagal na nga ho nakatago sa ref ay hindi naman nabubulok or nasisira. Ay sa isip ko nga ho'y para-paraan lamang din aring batang are nang makakain laang ng maraming kanin. Sabi ko pa naman nga ho kay Ate Virgie ay hindi na ako magsasaing at napakadaming ang kanin na tira ay hindi naman mauubos. Ay di ari nga hong kanin na kinuha ko ay kalahati lamang nung laman ng rice cooker. Gawa na nga hong may pasok pa kami bukas ay di hindi na ako magsasaing dahil may tira pa naman. At walang wala rin nga ho sa isip ko na mauubos namin yung kinuha ko ngang kanin. Ay di nang si ate nga ho ay nagsasalin na ng aming sausawan ay talaga nga namang nakakapaglaway. Ay di ari nga hong dinner namin ngayon ni ate ay breakfast style. Meron nga hong pritong itlog, may inihaw na manok, tapos may mga prito pang daing, ay talaga nga naman breakfast style. Ay di syempre wala nang ibang sasaya pa kundi si Penny at napagbigyan ng cravings. Lasa ko nga ho diyan na hindi ko ho alam kung ano ang aking uunahin din ng iuulam sa kanin. Ay yung kanin ho ay hindi naman lahat sa akin, kami naman ho ay hati din ni ate, pero syempre mas madami yung akin at si ate naman ho ay hindi gaano nagkakanin. Ay sa pandadalas nga ho din ni wari ko'y naglalaglagan na ang kanin. Ay para nga ho synchronize at sunod-sunod ang aking pagsubo, lahat ho ng aking uulamin ay isasawsaw ko din sa napakasarap na sukang are. Ay talaga nga namang nakakapaglaway eh. Ay ako ho'y nagbo-voice over na na rin. Ay shot, kami ho muna ay kakain na. Bye bye bye!